Mga boss, yan o. Size. Yung tsura niya mga boss pag nabawasan na. So, flat na lang kasi yan. Yan. Tapos, gawin ito. Dito, ito na to. So, magandang araw sa inyo mga boss. Bali ngayon is meron na naman tayong gagawin na offset one. Pero marami na tayong nakagawa nito mga boss. Yung iba hindi na natin napakita kasi uh, anong nakaraan may video na tayo nito eh. So, binidyo ko ngayon kasi para makuha natin ng sukat. Pakita natin yung sukat sa inyo para paano maggawa ng ganitong uh, setup. So, ito mga boss yung uh, ginagawa pa natin na receiver mga boss yan, oh. Yan. So, sa isang unit to sa kaibigan natin. Ito yung plenum niya. Yan. Tapos ito Taiwan rig. Taiwan rig mga boss. Yung sukat natin is yan mga boss, oh, tres. So, tres yung ano natin. Yan. Abot tres. three inches. Tapos ang haba, yan, six inches mga boss, oh. six inches. So, hatiin lang natin. Gawin natin three, three by three mga boss. three by three. Yan, sukat natin. Tapos yung pinaka ano natin mga boss, pinaka offset is uh, gagawin lang natin ito mga boss, oh. So kukuha muna tayo dito ng three inches mga boss. Yes, hatiin lang natin sa three inches mga boss. Yan. So yan mga boss, oh. three inches pinakasukat natin. Yan. three inches yan mga boss. So pinakasukat natin is three inches. So hatiin muna natin to sa gitna para. So yan mga boss, uh, size ang haba. So three inches lang yung gawin nating offset. Tapos three by three yan mga boss. Yan o, three by three. Tapos ang kapal natin mga boss is uh, one in one fourth. So yan mga boss, one in one fourth yan, oh. Yung pinaka ano natin.
So ito mga boss, may isa pa tayong unit na gagawin pa rin mga boss na receiver, oh. Yan. So iba to, tsaka itong ikalawa, ibang gagawin rin natin itong receiver. So ito muna unahin natin mga boss, sunod natin itong isa. So bali yung pagputol natin mga boss is mano-mano lang kasi uh, pangit yung pag sander yung ginamit natin, pangit yung ano niya. So mano-mano lang, mano-mano lang muna tayo mga boss. Yan mga boss, bali itong sukat natin mga boss is uh, three inches lang ito mga boss. Yan. So mahaba na yung ang gagawin natin na uh, pinaka-offset niya mga boss is one and one fourth lang siguro mga boss. one and one fourth. So bawasan pa natin to para ma-plain yung bawat edge niya. Tsaka tayo mag uh, magbawas ng pinaka-offset niya tsaka yung tube. So mga dito mga boss para mahaba yung tube niya. Yan. Bawasan natin yung bawat edge niya dito mga boss para uh, pumantay lahat ng dito sa gilid. So ganito yung tsura niya mga boss pag nabawasan na. Yan. Ah, uh, napaka-shine niya na mga boss, ganyan, no. So yan mga boss, bali isa na mga boss, oh. Yung pinaka uh, finish natin na. Yan. So okay na mga boss. Yan. Okay na yung ano natin sa bawat gilid niya. So gagawin natin mga boss is uh, susukat tayo ng uh, yan. So medyo maganda kasi may plenum ta konti matira kasi kung one and one fourth lang, medyo konti lang yung plenum niya. So yan, three in one, uh, one and one half. Yan, one and one half. Tsaka one and one half rin yung pinaka Bale, pakita ko lang sa inyo. Yan. So, yung pinakabawas natin is para may pagsundan mo kayo mga boss. So yun mga boss, oh, mga eighteen. So eighteen point five. Lagay natin sa eighteen point five. Yan. So eighteen point five mga boss. Yan. Para may paglagyan pa ng thread. So actually mga boss, ah, bali pag nag-thread tayo, dito tayo sa machine nagti-thread. So meron tayong hand tap na para dito mga boss, yung G twelve. Kaso lang, bali yung G twelve natin is, so ito mga boss yung G twelve natin mga boss, oh. Yan. So meron tayong G twelve na ginagamit. Yan. So five taps, yan oh, one half. One half to mga boss. Yan, isang thread lang to sila. So yung iba ginagamit hand tap. Yan. So sa akin mga boss, bali hindi ko to ginagamit, machine pa rin yung ginagamit ko kasi pag machine, so straight yung pagka-thread niya. So dito, ah, kung nakikita nyo dito, ah, mataba dito, medyo makipot na. So medyo pasikip yung pa ano niya. So okay rin naman para medyo ano yung kapit niya, mahigpit. So sa akin kasi, ah, yung machine para pantay, kasi yung pahigpit ko dito ako nagbabawas para sa uring. Pag nagbawas tayo sa uring nalagayan, so kung hindi siya, halimbawa hindi siya nakasentro sa taas yung quick fill niya, so pwede lang tayo magdagdag ng bawas, magbawas dito sa gilid. So pag ganito yung ginamit na, pag ganito yung ginamit ko, so pag naghigpit ako at hindi na siya ano, hindi na siya pumasok doon sa laba, ah, sa loob. So dadagdag tayo dito sa hand tap ulit, papasok. So dito pag nag-thread tayo sa machine lang, so pantay, dire-diretso lang pag kada bawas natin dito, pwede lang iikutin yung regulator natin. So mas maganda yung dito sa machine pa rin tayo mag-thread para straight yung pagka-thread niya. So dito lang tayo bawas-bawas sa gilid hanggang sa masentro natin tong pinaka taas niya. Kasi minsan nakaganyan yung regulator. So Para puman-, para pumunta siya sa taas dito, dito siya maka, dito siya mag, ano, mag tutok. So bawas lang dito sa gilid. Unlike na pag ginamit natin to, so pag masikip na, titread tayo ulit kasi nga, uh, hindi na to papasok kasi nga pasikip yung ano niya, yo. So ito yung ginagamit ko. So yung mga boss, saktong-sakto lang, oh. eighteen point five. So tsaka tayo mag-thread mga boss. So magti-thread tayo mga boss ng one point seven five. So ayun mga boss, bali yan, oh. Saktong-sakto lang mga boss, oh. Saktong-sakto lang. So ang gagawin natin is ito, yung pinaka quick fill niya, dito natin i yung nipple niya dito natin i anin sa taas na side dito. So kailangan natin bawasan konti mga boss. So medyo matigas pa, dagdag tayo mga dalawang ikot lang. Tama lang ang sukat natin. So dapat dito yan sa taas yan. Sa taas yung ano natin. So okay na yan mga boss. Yan. Yan. So tamang tama lang sa o-ring. Ganyan mga boss, oh. Yan. So yan mga boss. Tapos may o-ring pa to sa loob.
Ang butas natin mga boss is hanggang dito yan oh. Yan, sa gitna lang. So ayan mga boss, bale nabutasan natin yung ano niya. Yan. So pakita ko lang sa inyo mga boss yung uh, setup natin. So yan mga boss oh. Yung pinaka ano natin. Yan. Pinaka finish natin na ginawa. Yan mga boss. So yan mga boss oh. Yan. Bale yung butas natin is ano lang. Uh, maliit lang to mga boss. one eight lang yata to. Yan oh. So mali maliit lang para kasi pag nilaki natin yung butas, so medyo ninipis yung tube niya. So mas maganda maliit lang para makapal pa rin yung tube. Yan. Yan yung mga boss oh. Yan. Tapos uh, dito sa taas, babawas pa tayo. Yan oh, may guhit. Hanggang dyan yung ibabawas natin. Tapos uh, dito okay na to. Yan. So ganyan lang yan. So puputulin natin dito. Hanggang dito lang mga boss. Yan. So ilalagay pa tayo dito ng lagayan ng railings. Yan mga boss. So lagay pa tayo dito ng transfer port. Yung butas para sa hangin. Yan, ganyan mga boss. So abangan nyo na lang sunod mga boss yung paglagay natin ng railing. So dito na lang muna yung video natin kasi uh, yung ginawa natin is pagbutas lang dito tsaka sa tube niya. So sa paggawa ng railings, abangan nyo lang dito. Pahuli na natin mga boss. So ayan mga boss, uh, maraming salamat ulit sa panonood nyo. Ingat nyo lagi mga boss and bye.